Ah, Jess ah.
Dali, dali.
Ang messages nga, may pustahan kami.
Dali-dali na. Ah,
Oh, twenty Jess.
sige, twenty.
Oo.
Oh. Dalawa.
Ano lang yan ha? Mga thirty, thirty minutes, thirty seconds lang.
Ang bilis naman.
Oh, hindi, wala ba?
Dapat isang oras eh.
Ah, anong haba naman yan?
Isang minuto.
Isang minuto, thirty minutes, yung sixty minutes, yung sixty seconds.
Oh, isang minuto. Kalas kabit yan ha? Kalas kabit.
Ano?
Ayan.
Lamang yan. <laughs>
Ihanda mo na yung twenty mo.
Ito nga na, akala ko babayaran mo ng twenty, may pusta rin pala ako ngayon.
Ah, ay, sige. Oh, pangkubra din yun. Kalas kabit ha, kalas kabit. Eh siya, eh, isang minuto na oh.
Kailangan.
Ay, nandun pa rin sa baba.
Ah.
<laughs>
Lagay mo dyan, gawin, gawin kukunan.
Tangina mo.
Sa hawak pala sa taas ay panalo na.
Tubal.
Oo.
Ano yan, dadalhin na?
Ay, mali pala ang hawak ko.
Ha? Dadalhin na? Lalaban.
Ano ba yan?
<laughs> Di yan ka na Jess ma.
Yun, lalabas na oh.
Di, di yan ka na Jess maluloko. <laughs>
Ano? Nagawa ko na to nung bata ako. Nung bata ako.
Mas matalino ka pang bata.
Oo, mas matalino pa ako ng bata.
Tawag sa iyo.
Putang ina mo. Gawin ba to?
Tawag, baka sabihin ng magkaanak balay.
Dadalhin mo lahat ng gamit mo.
Hmm.
Ah, ah, hindi wala naman na si Mal.
Hmm.
Sila.
Silang.
Allah, nagkagulo na yan.
Parang hindi makakapagpakubra ito. <laughs>
Parang hindi ah.
Ay, dalawang minuto na. Yung isang minuto lang dapat.
Si Wag yan, tawag eh. Ah, ah, ah. Pinatay.
Sila
Ala, ala.
Ano? <laughs>
Kaya ko to. Kaya ko to. Oo.
Kaya mong itapon. <laughs>
Yan, paikot-ikot na.
Ayan.
Yan.
Wala. Ano yan?
Wala. <laughs>
Wala.
Ilalabas yung puso dyan.
Yan. <laughs> Bumalik! <laughs>
Kailangan ulo. Kaya ko to. Alam ko to. Magagawa ko na. Konti na lang.
Kunting tiis pa.
Kiss pa.
Huwag kang magtrabaho. Yan, yan ang ano mo.
Hmm.
Yun.
Yan, malapit na.
Yun.
Malapit na. Yan.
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 Ayan na.
Ah, malapit na.
Ay, malapit na. Malapit na maluko.
Malapit.
Ah, malapit na maloko.
<laughs>
Ha? Abuti ng pagtatay dyan.
Hindi, malapit na. Pang ina mo.
Iwan na tsinelas. Balik pa naman eh.
Iwan mo na, babalik ka pa naman.
Hmm.
Yan, nasa padalawa na. Ay, bumalik pala uli.
Putang ina ng ayos na.
Babalik ka pa naman pati.
Oh?
Ibabalik ka na pa yung syuta mo dyan.
Ah. Ah. Ah.
Hindi, ipa-Gcash na lang daw.
Syuta mo.
Papagikas na lang niya.
Ito nga pala daan.
Sa kaliwa na, sa kabila naman, kabila.
Ang hirap na sa kaliwa, dito sa kanan. Putang ina mo.
Ayan din sa sige mo.
Mara, ma, mararamdaman,
Wala na.
Ha?
mararamdaman
Wala na.
Wala na.
ko nung mababaklas ko to. Putang ina mo, paano ba?
Loko.
Hinati ko nga yung ano kanina, yung isa, pinatay ko kumain.
Parang hindi makakatulog yata rin. <laughs> Tanghali. <laughs>
Oh, nakakasisi mo na ka?
Mamaya na, alaw na.
Baka makatulog mo yun, dapat panaginipan pa.
Hmm.
Oh, ayos na eh.
Tititigan pa yung baba.
Tama na yung padalwa eh, oh.
Saan?
Ang baba yan, tititigan pa rin.
Doon na lang sa isa.
Ah, alam ko na! Na paano?
Hmm.
Putang ina.
Oh.
Putang ina mo.
<laughs> Oh.
Alam ko na to. Panaginipan ko na to eh.
Hmm, paano?
Paano na?
Balik. Balik.
Panaginipan ko na nga yan.
Bumaluktot na yan.
Abot niyo pa inihaw ng limpo.
Aray ko.
Alin pa yata matulog.
Yan ang mga ito.
Naloko na, Jess.
Ang putang ina mo.
Bumalik.
Hmm.
Hindi mabaklas.
Puzzle yan.
Ano ba to?
Puzzle sa may isip lang yan. <laughs>
Nagawa ko na to nung bata ako.
Construction worker lang, construction worker lang nakakaalam na yan. Puzzle na yan.
Galing at kawad lang, hindi building ratag yung ganyan.
Bakit mahirap gawin din yan?
Hindi mahirap yun. Matigas eh.
Ano ba to?
Natulog ka, Jess. Tulog ka.
Tulog na.
<laughs> Lumapat na sa payo.
<laughs> Ilang minuto na ako, nakabidyo na ako.
Ano ko na?
<laughs> Nayawan na. <laughs> Eh, nayawan na eh. Gusto mo makita, Jess? Ha?
Hmm?
Gusto mo makita?
Ah, paano?
Ah, video mo.
Sabi mo, ito po. Ito po ang hindi ko.
Video mo, Jess.
Sabi mo, ito po ang hindi ko kaya.
Simple, simple, simple lang, Jess, oh. Simple, simple lang. Easy, easy, Jess. Easy, easy lang. Sa padalawa na. Sa patatlo. <laughs>
Doon na ang klase, no? Okay?
Babalik ka.
Ano?
Oh. Padalawa na. Oh. Sabi, patatlo. Sa patatlo na. <laughs> Ano? Ikaw naman.
Ay, ayaw malaglag.
Maluloko ka lang, Diyos dyan.
Susuko. Ayaw ko na.
Nasira na. Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Lalabas na.
Ano ba?
Lalabas na. <laughs> Yan, sige, baba mo.
Bakit ka?
<laughs> Bumalik sa patatlo.
Hindi pa rin.
<laughs> Natulo na laway mo, Jess.
Putang ina. Kahit na hindi ko makita.
<laughs>
Ah. Oh. Oh!
Yan, nasa padalawa na.
Ah! Ang galing ko!
Oh.
Tinoy ah!
Oh, yan na. <laughs>
<laughs> Hindi ko na! Gagaling ka na! Putang ina!
Oh, kaya balik mo naman, balik mo. Oh.
Oh. Eh,
Pagbalik naman, pagbalik. <laughs>
kaya ko yun. Paano ko yung nagawa? Hindi ko.
Oh, nasa padalawa na yan, oh.
Binalik ko dito. Iniikot ko rito. Nakita ko na yun. Ah, ito dito. Puntahin ko dito. Tapos. Ayaw na. Ayaw na bumalik.
Yan, nag-bowl na.
Ayaw na bumalik.
<laughs> Nag-bowl na.
Taka naman. Ba't nandito pa rin? Hmm. Yan talaga yun. Pinaikot ko dito yan. Tapos dito. Pag nagawa ko to, paano yun? Ang ina mo. Hmm, ayaw pa rin. Dito ko.
Gamitin na ang utak na uh, tinatago-tago.
Di namin, ano lang yun, yung tsamba ko lang napasok, nailabas. Puta nga na, di na bumalik.
<laughs>
Oh.
Oh.
Ano pa? Ayop na ito.
Hmm, tangina mo. Ipasok dito. Ah, alam ko na. Sabay dito pala. Ah, di ba?
Aha. Tapos?
Hmm.
Tama na eh?
Tama nga oh. Tapos, balik.
Yun na. <laughs> Bumalik ulit.
Ah! Ano? Tama na eh, oh. Wala yan dito.
Tama na kanina eh?
Ito nga yun, oh.
Oo.
Hmm. Hmm. Oh. Pwede dito pa rin. Ah, alam ko na. Tama nga pala yan. Dito. Tapos, dito. Ang ina mo, ayaw na bumalik. Ngayon, papasok ko dito. Tapos papasok ko pa dito. Ayaw na bumalik. Ano yun? Ano ba yung, paano yung ginawa mo?
Ay, pag-isipan yun eh. Labas mo eh, pwede may pasok.
Hindi ko nga kaya ipasok na oh. Tangina mo. Putang ina.
<laughs> Tinapon.
Pinagpawisan na ako eh.
<laughs> Tinapon na.